Sa puntong ito ng atin hong uh, mga balita, tunguhin natin ang area ng uh, EDSA White Plains. Nandyan ang uh, ating uh, team mula sa Star F M Manila, si uh, Star D J Kimmy Gora. Kumusta dyan? Please come in.
Bombo Dennis, ibinahagi ng ilan sa mga nakiisa sa Trillion Peso March dito sa kahabaan ng EDSA ang kanilang iba't ibang layunin sa pagdalo sa kilos protesta. Hindi pa rin mahulugang karayom ang mga sumama sa Trillion Peso March na nagmarcha pa mula sa EDSA Shrine hanggang EDSA Monumento. Umulan man ay tuloy-tuloy pa rin ang dagsa ng mga Pilipino tulad na lang ng mga progresibong grupo, unibersidad, mga kilalang personalidad at maging ng simbahang Katolika ang nakiisa. Sa eksklusibong panayam ng Star F M Manila kay Erin Tañada, presidente ng Liberal Party of the Philippines, at ni Kiko Aquino Dee, o spokesperson ng Solidarity Group, inahayag nila ang kanilang damdamin sa kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pakinggan natin.
Okay, uh, sige, pakinggan natin si uh, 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 former
At uh, sa iba't ibang mga probinsya dito sa buong Pilipinas, sa Baguio, sa Bacolod, sa Cebu, sa Bohol, uh, sa Iloilo, no? Kitang-kita itong uh, usapin tungkol sa corruption ay talagang uh, nag nagkakaisan uh, lahat para ibunyag lahat ng nangyayari dito sa ating pamahalaan ngayon. At uh, syempre, hindi lamang dapat maiwan lamang sa investigasyon sa Bulacan. Alam natin na merong korupsyon sa lahat ng regions dito sa ating bansa. Kaya importante ang uh, investigasyon ng Senate Blue Ribbon ay hindi lamang concentrated sa Bulacan. Yung Independent Commission, dapat buksan nila yung pag-iimbestiga sa Region one, Region two, Region three, Region four, Region five, Region six, at lahat ng region. Dahil alam naman natin itong korupsyon ay malalang problema dito sa ating uh, bansa ngayon at ito'y kailangan uh, matuldukan at ikulong ang lahat na dapat, uh, ang lahat ng mga opisyales natin, hindi lamang sa D P W H, kundi lahat ng elected officials na may kinalaman sa katiwalian.
Siyempre, mapayapa yung pamamaraan, may konting saya, pero ang nagbuklod-buklod po sa atin ngayon ay galit. Galit po na sobrang lala yung korupsyon natin, sobrang lala ng pagdurusa natin tuwing bagyo, at saka pinagtatapat po yun, pinagtatapat po yun sa sobrang ligayang buhay ng mga may sala ho, o allegedly na may sala. Pero ngayon po, nagtitipon-tipon po tayo bilang paalala na mapayapang paraan ang uh, tatak Pinoy na uri ng uh, pakikibaka at saka mapayapang paraan uh, ang nagbigay sa atin ng nineteen eighty-seven Constitution na siya yung sandata natin laban sa katiwalian. Dahil dito, meron po tayong mga batas na um, nagpipigil sa mga abuso at saka meron po tayong garantisadong eleksyon kada tatlong taon kung saan sisipain natin yung mga uh, tiwali. Kaya panawagan po ngayon sa lahat ng sangay ng gobyerno, pero lalo na yung I C I po, uh, ilabas na po ang lahat ng, ng katotohanan at i-judge po natin yung mga politiko natin sa darating na.
Okay, D J Kimi?
Sa ngayon ay, yes, Bombo Dennis, sa ngayon ay patuloy pa rin ang sinasagawang Trillion Peso March at inaasahan nga na nasa twenty thousand hanggang thirty thousand na mga Pilipino ang dadalo sa nasabing pangangalampag kaugnay pa rin sa maanumalyang flood control projects. Bombo Dennis.
Okay, nice ko lamang maitanong, ano, uh, maliban dun sa typical na klase ng mga protesta, yung nagsisisigaw sila, merong hawak na banner, ano pang uh, ibang bahagi ng programa? Sapagkat initially, nakausap natin itong uh, si Bishop uh, Bagaforo, sabi niya, eh, may mga banda ng uh, musika na pupunta rin dyan, may mga kilalang personalities din na makikibahagi. So, uh, paano pa? Ano pa mga expected natin dyan sa mga aktibidad, dyan sa kahabaan ng EDSA?
Yes, Bombo Dennis, kanina nga no, nakita natin doon sa may bandang EDSA Monumento na nandun yung talaga nga ng bugso ng tao at aasahan natin na may uh, programa o maikling programa na ihahandog sa mga dadalo ngayong uh, araw nga ng linggo. Kanina, Bombo Dennis, ay uh, dito nagkaroon ng uh, kumbaga inawit ng mga Pilipino dito na umattend sa Trillion Peso March ang upuan na orihinal ni, ni Glock nine na talaga nga namang nakakatindig balahibo ang kanilang rendition. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay patuloy pa rin na talagang dumadami ang mga tao dito at patuloy pa rin na nakikiisa dito nga pa rin sa pangangalampag. Daladala ang kani-kanilang mga banners, daladala ang kani-kanilang mga placards, ang mga, mga panawagan. At aasahan pa rin natin, Bombo Dennis, na talagang uh, bibigyan pa talaga nila ng boses itong uh, patungkol pa rin ang uh, sa maanumalyang flood control projects, Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat, D J Kimi. Mag-ingat kayo dyan.
Mula dito sa kahabaan ng EDSA, nag-uulat Star D J Kimi Gora ng one oh two point seven Star F M Manila. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!